Free taste. Alamin nga natin guys kung free taste ba talaga. Ano po yung free taste na nakalagay doon sa may tarpaulin?
Actually sir, bago kayo umorder, pwede nyo muna matikman tong lechon namin. Ito na sir.
Uy, free taste. Guys, ito yung pa-free taste nila oh. Crispy! Crispy, ma'am. Ito lang ata yung lechonan na may pa-free taste bago ka bumili. Dito lang pala to sa JJ's Lechon House na located dito sa Kawit, Cavite. Nasa Google Map din sila, kaya sa mga taga Cavite dyan na naghahanap ng lechon na crispy ang balat, malasa ang laman, eh mag-message na lang kayo sa kanilang FB page. Nagde-deliver din pala sila sa malayo. Dito nga kami nag-order ng lechon nung birthday ni Madam Charlotte. Mula Kawit, Cavite, dineliver papuntang San Pablo, Laguna. Pagdating sa amin ng lechon, grabe, ang lutong pa rin ang balat. Kaya kung birthday mo o kung may okasyon sa inyo, eh JJ's Lechon House na ang bahala dyan. Kung wala namang okasyon sa inyo at gusto mo lang mag-ulam ng lechon, pwedeng pwede. Meron silang dining area dito na 15 pesos ang isang order ng kanin at ito ang menu ng lechon nila. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo yung mga presyo. Tapos lalagyan mo pa ng Mang Tomas. Ay grabe, panalo. Bukod nga sa lechon baboy, eh meron din silang ino-offer dito na lechon paksiw. Nasarsa pa lang neto, eh ulam na. May bopis din sila at meron din silang dinuguan dito. JJ's Lechon House, delicious native lechon. Ah, native lechon. Tapos may pa-free taste po. Good afternoon po, sir. Ano po yung free taste na nakalagay doon sa may tarpaulin?
Actually, meron po kami balat dito sir. Tsaka may laman din kami sir na pwede nyo tikman muna.
Balat o kaya laman, pwede yung free taste?
Yes sir. Ito na sir.
Uy, free taste. Patikim, patikim. Guys, ito yung pa-free taste nila, oh. Crispy! Crispy, ma'am. Sarap ah.
Actually sir, bago kayo umorder, pwede nyo muna matikman tong lechon namin.
Ah, bago ako umorder dito ng lechon, may pa-free taste muna kayo.
Yes sir. Panigurado sir, matitikman nyo po muna.
Bago ako bumili. Paano pag di ako bumili?
Wala namang problema sir, wala namang pilitan sa JJ's.
Ah,
Basta ang importante sir, eh ayokong mamiss ninyo yung sarap po ng aming lechon.
pero sir, ang sarap ng balat nyo. Pa-order nga po ako.
Yes sir.
Pa-order po ako. Ano po yung mga ano dito? Ah, mga presyo ng lechon?
Actually sir, nagsisimula po kami sa 200. Makakabili na po kayo ng halagang 200 pesos sir.
200 pesos. Tapos sa loob po, pwede po kumain.
Yes sir, pwede na po tayong mag-dine in ngayon.
Sir, matanong ko lang po sir, saan po kayo located?
Ito sir, kahabaan po ito ng Advincula Road, Lancaster, Kawit, Cavite. Papunta na po siya ng Imus.
Anong oras po kayo nag-open?
Open po kami ng 8 a.m. to 8 p.m. po ng gabi.
Guys, nandito nga pala ako sa may JJ's Lechon House dito sa may Kawit, Cavite, no? Kaya kung taga Cavite ka or taga rito sa Kawit, Cavite, eh try nyo tong kanilang lechon. Bali native lechon nga pala to. Bali ito nga pala guys, 100 grams. Ganito na siya karami. Bali guys, may dining nga pala sila dito sa may loob. Ayan. Mag-order lang kayo sa kanila ng lechon. Tapos yung kanin nila, 15 pesos.
Kung talig yan. <laughs> Guys, yung tinitikman ko nga pala lechon, bagong luto. Pag nag-dining kayo dito, naka-unlimited Mang Tomas.
Oy.
Sarap niya, no? Yung laman guys, may lasa talaga siya eh. Grabe. Yung lasa hanggang kaloob-looban ng laman. Balat oh. <laughs> Bali guys, open nga pala sila ng Tuesday hanggang Sunday ng 8 a.m. to 8 p.m. Oh. Grabe, ang sarap. <laughs> Tingnan nyo, ubos ko na agad yung kanin. Simot man, meron pa natira. Sarap. Panalo. Guys, nagpa-deliver nga pala ako ng lechon ng JJ's Lechon House, no? Bale, galing pa to sa Kawit, Cavite. Tapos, nabawasan na to. Ito na lang natira sa akin kasi kinain na ng iba eh. Tapos, ang gamit natin kanin dito ay chow pan. Ayan, oh. Pag nag-order pala kayo ng lechon, guys, may kasama ng gravy. Ay, ano pala, Mang Tomas. Sarap niya, no? Kaninang hapon pa ito dumating, guys, eh. Eh, ngayon, ano na eh, oh, mga alas 12 na ng gabi. Tingnan natin kung crispy pa. Crispy pa rin siya, guys, hindi siya makunat. Okay pa rin. Tapos guys, hinatid pala siya ng Lalamove kanina. Kaya kayo guys, magpa-deliver na rin kayo.